Good morning. Yan, namili naman kami stock sa tindahan.
Ilan na lang yung Argentina?
Bili-bili, stock-stock. Ito yung ano talaga namin, bilihan dito. Dito kami namili ng mga kailangan, lahat ng yan.
Alamin natin kasi ano.
Magpadaan, may dadaan. Yan. Pag hilig kayo magtinda, dito kayo punta. Mura-mura dito.
Mga ganyan.
Ito, eh, ayan. Yan. Yan. Ayan.
Hindi, meron pa po dito, ma'am. Ito.
Meron pa ba ano pa? May birthday pa.
Alin? Verse, meron pa, di mabenta.
Mga kids.
Oh. Ito ang ano, malaki.
Ayun, ma'am. Meron pa doon. Thank you.
Yan.
Hindi na natin. Ito sisi.
Okay. See?
Ay, sorry.
Oh, no.
Mga purpose,
Ayan na. Ayan.
Ah, purpose yung nandun. Ah, may mga bola.
Ayan.
Thank you.
Ito na.
Welcome.
Pila mo na pa.
Okay na.
Doon. Ito ko yun.
Okay na yan.
Tapos,
Yeah. Pila na natin to kasi para makaon. Puro pilahan. Dito. Pipila na. Oh, marami na. Dito ako. Dito ako pipila. Ayan. Dito ulit. Pila-pila. Ayan. Balik tayo. Sarap mamili. Mango.
ano tayo sa
Ano yan? Ah.
Salabat.
Salabat?
May ito pa. Ito.
Sige.
Kasi napapanahon. Oo, walang tapon to.
Kailangan anahin. Negosyo-negosyo. Ayan.
Ay, may ginger pa sila pa. Ang pansolo natin.
Oh, yan. Oh. Oh, pwede yan. Mura lang naman, 111. Ayan. Kaysa bibili ka ng ganito. Dito ka na. Ayan. Ayan.
May ba? May
Meron pa Milo ma? Marami pa. Sige. Ayan. Ano lang talaga, sipag-sipag lang.
Ano ito? Condense. Ano ito?
Kondensada yan. Ayan.
Condensa.
Condense, oh. Bago yan. Naka-promo.
Oo nga. Tingnan mo inspiration nito.
Kaya ito. Buy 3, get 1. Pero bago yan eh. Get 1.
Tingnan mo nga pang inspiration.
Kaya that's expiration.
Ano tagal.
Yan, expiration ito.
Airline.
Matagal pa to. Ano ba kita eh?
Ayan.
Hayap. Matagal pa yan. Ito, iyan si Kuya. Tingnan mo kung anong expiration.
Pacheck na. Pacheck na kuya ang spirit Kasi apat na mata ko di pa na.
Yan. Hindi, klaro eh.
Ano?
Pero tagal pa yan. November, okay na.
Anong year?
25.
Ay, naku.
Eh, ito lang isa. Tama na to. November. Ito lang isa ma. Yan. Kailangan magbili tayo. Titingnan din yung ano, expiration.
Oo.
Yun, mahalaga.
Huwag na.
Kasi mahirap na, ano, mahirap na tayo expiration na ng ano, paninda. Kasi sa ano naman kasi, hindi yung bultuhan ang bili, hindi pa kunti-kunti lang. Ganun talaga.
Dito, forward ka dito.
Oo, yan. Kailangan ano ka, updated sa mga expiration. Kasi buti kung bibili yan, bultuhan, hindi pa isa-isa, tapos matagal minsan.
Dito tayo sa afford lang nila nagatas.
Oh, yeah, affordable. Ano yan? Oh, tama na yan. Ano ba yan? Julico.
Okay. March.
May tatlo nito, tatlo na ano, angel, okay na yan.
Tapos, kasi may iba.
Meron pa tayo niyan eh.
Seal ng 8.
Pero, yung malaki, nakabili tayo ma, nakaraan dito rin.
Wala. Meron pang ganito, sure ka?
Oo, oh, meron pa. Oo.
Kabakabala.
Oh. Kaya nga di ko nilista eh. Condense lang eh.
Condense, tapos sardines. Berban, may berban na. Halika dito.
Tara.
Yung ganito maliit.
Meron pa. Namili dito, dito tayo namili. Nakaraan.
MJ, kumuha kayo noon. Hindi ba yon?
Yan. Iso.
Oh.
Trabaho, trabaho talaga.
Lagi mo walang tape yan.
Yan ang pinaka-the best ano, challenge sa magtitindahan.
Balik yan doon.
Maluwag-luwag pa nga ito.
Makisingit ka, nakaraan talaga, mamili kami dito. Sikip na sikip. Pero pag hindi ka pipila, hindi ka makapili ng mura. Pag doon ka sa mga mall, naku, di ka mabili ng mura. Ito talaga ang pinaka-affordable price.
Ano, Ito, favorite ni Sayo. No?
Kaya mas sayo, may stock naman.
Eh, dyan muna yun, kuya.
Stock naman siya.
Flexing oil pa, meron pa?
Oo, meron pa. Pero ikaw kung magdagdag ka, meron pa doon. Maanghang at saka ano. Kasi, oh, dito tayo namili.
Meron pa? Babay na tayo. Flexing oil, sure.
Oo.
Sardinas. Sardinas. Ah, ligo sardinas.
Na naghanap yung malaki, bili ka lang mga tatlo. For ano lang, na may mabili silang malaki. Ayan. Ayan.
Dito ko pinaglihi si Sayon.
Hokkaido.
Bong! Bong!
Ayan. Pila na. Ayan yung binibili namin, no? Ayan. Hirap pumila dito, no? Hirap kumita. Ayan. Kaya talaga magsipag. Oh. Pipila ka mamili, magantay ka ng customer sa tindahan. Buti kung bibili yan, ano, dire-diretso. Ano?
Lahat naman ito, di ba?
Oo. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, anim. Ayan. Piso-piso lang.
Ito malalaki na.
Ah, baka 2 piso na yan. Lima?
Malaki, doble ang laki niya.
Ah. Ayan.
Ito yung maliliit.
Yan yung piso.
Hindi na rin na yung piso.
Wala na. Magkano na?
Pa-deliver na kami kasi matagal na dito ibang tindahan. Nagtiyaga kami dun sa
Ah.